Mga ka-okay, hello. Nagpapak kami ngayon ng ano, pamasko sa mga loyal namin na customer. Magbibigay kami ng ano nila, pamasko. Ah, dalawang kilo ng bigas at saka yung pang Noche Buena spaghetti. Di ko kaya mga ka-okay ah. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, comment, and share.
Ha?
Uh, don't forget to subscribe, click the notification bell para updated ka sa mga bago kong video. Okay, gaya!
Eh, baghan.
Okay. Mag-wrap ng
Ang ano na, ano na to?
ang problema na, bahala na na niya. Mag-wrap ng
Ha? Nagkaon ba to?
gift para sa
Nanihapon na mo? Una ko, man na magkaon sa
<clears throat> para sa mga customer namin.
Sudan. Unsa man pagbala imong kuan?
Bigay ng bigas at saka
Dulce na.
party pack. Ito, party pack spaghetti. Para may ano sila, pang Noche Buena. <coughs>
Pila man duha kilo. Dayon pila man katao ang kuan.
Ano to mga ka-okay? Uh, yung mga loyal namin na kumuha, kumukuha sa amin ng bigas or umu, nagpapautang kami. Yan ang financier namin, mama ko.
Dayon sa sunod ana.
Siya yung nagbigay ng puhunan.
Hello.
Tapos, apat na taon na namin itong ginagawa.
Dayon sa sunod ana. May <laughs> maingon na po dayon itong bigas og.
Yan. Ah, ito yung mga bigas na <laughs> papautang namin.
Wow naman!
<laughs> Yan. Yan. Ah, nagpapautang kami ng bigas. Buwanan yung bayad. Yan. Buwanan, bali, ah, January hanggang December, nangungutang sila. Tapos, pag, pagdating ng December, balikan na namin sila kasi at least, ano sila, masaya sila kasi may nabalik kami sa kanilang binigay sa amin.
Unsa man?
Okay.
Ah, okay, kaya.
Ang Tagalog sa lamig itlog. Itlog.
Ah, pila ka kilo na han?
Duha.
Ang duha.
Two kilos.
Tapos isa kay ngani.
Ah.
Isa kay ngani. Share your blessings. <coughs>
Ay, kay nakakuan ka ni.
Pila ka buok naan? Pila ka buok?
Last na gid no? Diyo. Hmm. Last na gid na upat ka carton.
Pila ka pila ka buok imong taganan?
twenty-four.
Ah, twenty-four. Ah.
Unya, sa isa ka karton pila man ka sulod?
twenty-four na tao ang bibigyan namin ito. Mga loyal sa amin na kumukuha ng
Gwapa oh.
Wa pa gani mo ni nakakuan mo ni nakakuan sa tuwa kay nasudlanan.
bigas buwan-buwan. Ah, yan yung mama ko.
Makakita siya ani.
Nung nasa Taiwan pa siya, siya yung nagbigay ng puhunan.
Makakita mo siya ani oh. Uy, naa man to'y ikaw niya ha. Unsa to asa to?
Ah, nag-isip siya pag, pag uwi niya dito kasi hindi na siya babalik.
Ah, dili ba makakita sila ani ba siya ang Uy, gwapa man to iyahang sudlanan.
Kaya nag-isip siya ng negosyo.
Usa ka to nila nakalit.
So, ngayon, sinabihan ko siya na mag ano ng bigas, magtinda or magpautang.
Na. Kayo.
Tapos, every month, nagbabayad yung umutang sa amin, tapos kuha na naman.
Na, kay
Ayun.
tangtangan na lang ning <laughs> sudlanan para naa tay sudlanan.
Ay, I love tea. I love na pa mo na nga.
Nya mo niya tugla ang iya na isudlan na lang.
Yan. Mm, mm, mm.
Ay, nindot ang iyang kuan oh.
Sa tupan, twenty-four katawan. Sibo na lang. Sibo na lang tungag bakit. No? Ah.
Dua ba ko sako tong di ko sabot.
Tagduha ka kilo. Ah, ah, sakto rin, no?
Dua ka sako lagi.
Duha ka sako. Ito.
twenty-five kilos lagi.
twenty-five, twenty-five, fifty.
Unya kanus-a man ani ipanguha?
Tomorrow.
Tomorrow. Tomorrow.
Tomorrow, tomorrow.
Amarina, apil ko na ni.
Apil, pag-utang gud.
Si Camilan.
Namtay spaghetti sa ayuda di ay.
Pila?
Nagali ako sa ayuda ko kay.
Pogi nito.
Dili ang ang akong kuan ana kay ang sudlanan ra man gud.
Okay kayo.
Ngayon ka sudlanan.
Magbibigay kami bukas ng Christmas gift para sa mga customer namin.
Palit tag Tupperware dito sa Tipulo.
Yung loyal na customer sa bigasan.
Unsa may mga sulod? Ah,
Okay kayo mga ka-okay.
isa ka kilo ni?
Isa ka kilo man na siya. May na na para pang Noche Buena nila. Na sila spaghetti hunon.
Ang Kuan para man di.
Pogi nito.
Ay, ito luto, magluto pa.
Ikaw ang mag-spaghetti yan. Ito, uli-uli, dessert.
Pag sinapok sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Kuan mga puros fruits. Man, fruits, mga grapes, mga apple.
Fruits. Fruits. Kanang mga grapes.
Pino-pino, atong pino-pinohon ba?
Grapes, kanang mga buko.
Eh, blend.
Emblem. Na yun, seafoods ra. Seafoods, kanang litson, seafoods man na.
Iyo.
Talagang may pagkatanga ito.
Magpalit og litson nga katong baboy bitaw nga gitugway dito sa dagat. Seafoods man gyapon na. Oh. O gitugway nimo ang baboy sa dagat, seafoods na siya.
Tanga talaga.
Sama?
Ano gitubuay sa dagat?
Ang baboy.
Nami tong kuan ka ng intiro.
Saman.
Palit kog Sprite.
Na Sprite han? Ang paliw ko ma. Yan na.
Kana bang tibuok nga kuan ba? Tibuok na isda dayon.
Apat na taon na namin itong ginagawa mga ka-okay.
Sprite?
Pila ka buok?
Ngayon ko lang na video kasi nagbablog na kasi ako. Kaya binidyohan ko na. Wiha! Para yung mga customers magbalik-balik at saka masaya.
Masaya.
Give and take.
Lahat masaya.
Nagbigay sila sa amin, bibigyan na namin din sila. Share your blessings. Blessings in the skies. Wah! Okay, kaya. Mas may mga nang ikubag yun, kay.
Barato ra man dai. Ngayon po na sila ah, sosyala po kay ni pana na mo oy.
Ay, di man na ingon, at least nga, kanang, kanang heartily given ba?
Sosyala kay amo ang kuan.
Dili na ta magpa, ingon nga, social, social.
Sosyala kay amo ang
Bawal naman gud po doon ng mga kaning, mga silupin mo nang, may man ang ikubag, di man ingon sa social nga.
gwapa pa gid og color.
Green. Ang house green. Ah.
Gwapa color.
Gwapa, liwat ninyong duha, gwapa, gwapo. Oh.
Asa man? Nangaon na dito sa Marlena.
Hmm, tuwa sa daskuhan.
Tapos na mga oh.
Minatyan.
Ah.
Han, hello.
Hi. <laughs>
Unsa man day mong rasa ang kaon nila dito?
Sa
Kaon sa?
San Matias.
Ano kay kaon nito?
Kung tapos ba?
Aw, umot man limot ko man ang utang-utang na di mato.
Muadto ra ka dito mukaon sa tapos? My God!
Ato sa Uncle Fidel ma?
Tana ra. Nangutana ra man ko ha?
Matos na mo man.
Apil po dog sabat-sabat pod panagsakay aron inig-abot dito sa lubong. Naara po kay, uy, ni sabat biya ko ha, di lang ingon nga mukaon ko.
Uy, sabat man dai ko ron ni Mari dito sa ila ka Marivic.
Oo.
Unsa man mabot hindi Rosie ma?
Dili na daw muli kay kuan kana manarbaho na lang daw siya dito.
Ah.
Ah, nanay ka na po dito.
Ah.
Kay
Pagawas man butang na mo. Ibalik na dito.
Di man na siya. Mm. Yung mama ko kumakain.
party.
<coughs> Party pack.
Kana ra mao ra na nai kuan ninyo. Mao ra na ihatag nimo lay.
Ah. Kana ra gud. At least nga malipay sila ba sa ilang gihatag sa tuwa nga sa isa ka tuig. Ay kapila na ni katuig ato ang kuan pang panghatagan, four years na no? Pat na katuig na eh. Oh, rin rin.
Ingon na ba to sila? Aw, unsa ba to na to? Manghatag ba ka sila lay?
Oh, tag balag pandemic.
Uto si Marivic.
Ang inyo man po ning ginansya, gikuan man po ni sa inyong ginansya god. Mo nang i-share na po na nato nila. Kay para dili ra po sila, dili ra gyapon sila mangutang nato.
Share your blessing. Ingon gani ko apila ta si Mary Joy og kuan.
Pila na og
Hatag. Maayo.
Maya.
Very good.
pinaskuhan na lang to nila.
Daghan man ta sila kwarta dito.
Nama.
Bugas kay kanang gilingkuran ha.
Kani?
Mm.
Kani siya, isaka na siya.
Uy na kung may basura ba no?
Wala di ay.
Wala mo. Way basura.
Walay nakabalo gyud nila nga manghatag na pud ka.
Ang taba-taba gud ko pa na usa.
Forward na dahil na no.
Si Pitong ba? Ang ay mo lang gyud. Ang mo dito. Jadi lang sa
Ay, nako.
na na ko mabalik na na itong kuan. Mm.
Sila tanan duha sa kuan?
Hmm, kay isuroy po nila mga bata sa
Ito sa Boulevard.
Ah.
suroy nila ang mga bata kay sige manghang.
Banturang mingaw. Tapos giti.
Hmm, kami K J. Kami pintatuan ng K J na.
twenty-four katawan, twenty-four katawan han. Mo gani matagaan. Kani sa twenty-four pa ni kaskador.
Unsa may bag-ong kuan day karon dito sa Boulevard?
Wala man, wala na kaayo mga ah, sa Kapitolyo mo'y daghang kuan, lights.
Duy, gamay man.
Mas nindot ang Kapitolyo kaysa Plaza Magsaysay.
Kapitolyo.
Lihokan po ning medyo ano eh.
May pag ring light na lang ko. Ang ring light ay mga lami pa kay kuha tong ring light.
Anara.
Sa may Green
Ring light.
Aha man.
Nasa ko taas. Gwapa pa kay ko atong ring light.
Di unsa unsaon mo pagbutang? Ibutang diha.
Ano to isugaon? I i naman to. Di gusto ka nga dili to ikuan. Pwede po dili pasigaon patindog ra. Ikuan ra inverter ato.
Hmm.
Dayon kaning mga bugas, asa man ibutang kay ang R eighty.
Lamisa ra. Ah, wala man yung kasulod. Nakagawas ang R A T katong nang limpyo mi kay dako kay baling syagit P J. <laughs> Nakagawas siya.
Daw kayo.
Oh, dako kay sanan. Mao ra Pira?
Basig mahurot ning kit-kit sa ilaga.
Wala man kay wala man pudhan kay ang diha sa mga pagkanan sa tindahan, wala ra man pud kan anila. Ang iyang ibalik-balikan ang akong magi is kastipan bitaw na ko na sila ni palit gani. So naglisod ko kuha sa magi ta. Imo ditong giskastipan. <laughs> Ang iyang ko abrihan nila mo. Sulod sila dito pa gisian ang magi.
Magi.
Oh. Kina inaana gid
Ito pala yung sari-sari store namin. Yan. Ayan, ayan, ayan. Munting hello ninyo. Munting sari-sari store. Ang tinda namin. Ay, Diyos ko.
Sus, daghan na pa kay na ko yung tingog sa balay oy.
Kung ikaw magud kay wala ka panahon sa imong trabaho, lihok ka sa laing lihokonon. Dili jud ka mahuman.
Anang man gud oy.
Two thousand years later.
Morning! Okay kayo. Mamigay na kami ngayon mga ka-okay. Tapos na yung ano, pagpapak ng mga regalo. <laughs> Okay na kayo. Dito kayo mamaya.
Mga ba naman nila na
Di pangapisa. Pangapisa.
Mga pisa ko?
Mm.
Dali ah.
Ah, kay kay nangutang man ka na magbugas. Ah, mo na mo ang
Ay, ang flauta number one.
para man sa mga customer nga loyal. Ayo. Oh, pinaskuhan. Oh. Ngaw! Ngaw! Ngaw, ngaw, ngaw.
Business ang imo, noy. Noy. Kas business ang imo.
Oh, sige, tabang tayo padala na eh. Padala. Tulo lagi nan. Uy, wala lang labot sa karyahan. Oh. Dayon, gitagalan mong regalo, ay na magpangwag bugas ha.
Hatag na ni, hatag.
Da, Merry Christmas.
Salamat kayo, te.
Salamat, salamat. Ay na tagay, ay na nagtagay bugas.
Ay,
Ay na, ay na.
Ayo. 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 Pinaskuhan na mo katong sa mga suki sa bugas.
Adre si Uncle Fernando.
Katong mga suki og bugas.
Merry Christmas, Col.
Oh.
Oh, D S W D Nicole. Ayuda.
Merry Christmas. Oh, pinaskuhan na mo kay kay suki man ka na mo sa bugas.
Salamat kayo.
Ah, salamat, salamat.
Iya to bang kung pasalamat lang.
Gana kay nawong bay. Ala, kusgan kay nawong bay. Pinaskuhan sa mga suki sa bugas.
Okay, salamat. Salamat.
Bantay kay mapasok. Nay, nay tag mil pangatag.
Sa, sa mga suki sa bugas ba? Ang katong nanguha lang mong bugas.
Bago lang mo pa register. Apil dahil salamat.
Salamat, salamat, salamat. Oh.
Merry Christmas!
Merry Christmas and the Happy New Year. <laughs> Wala, video na.
Sa YouTube natin, sa YouTube.
Hmm. Salamat, salamat, salamat.
Salamat!
Okay na, pre.
Bye-bye, Pagkol! Bye-bye, Pagkol! Bye-bye, bye-bye! Oh. <laughs> Ay, Pagkol! Ano, Pagkol? Ah?
Ayo!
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 Aw na nga dapat kurang mo.
Ha! Pinaskuhan sa mga suki. Mga suki.
Ano na po
Tungod kay ni kag bugas, bigyan ng ten thousand yan. <laughs>
Thank you, lagi Inday! Gay Inday.
Tayo? Akong gingnan nga, i-, i-, iptas na. Ala ko. Merry Christmas, Merry Christmas. Alam, dala ka sa YouTube, ha, YouTube, YouTube. Daghan kay mig batos bay. Sus. Maka makapalit po ka ning kuan ron. Jollibee. Lo, yaya kayo bay. Kanta din mo, kanta, kanta, kanta.
Kanta mo, ulian na.
Feliz Navidad.
Pili Navidad.
Para ba din ako magbalik?
Merry Christmas. Pinaskuhan sa mga suki.
Kaya mo kaya.
Pinaskuhan.
Wala na nga
<laughs> Pinaskuhan.
Kuan, bugas.
Pinaskuhan sa mga suki. Salamat, salamat. Ay, ay. Lapok. Sa mga suki sa bugas. Tol.
Ay! Ay! Pinaskuhan!
Why are you running?
Sige, salamat po.
Why are you running?
Salamat mga suki. Ay, hindi ah. Smile po sa video. Smile sa video ba? Kay mag-literally Hearthstone niya, mag-TikTok ta. Natawa ang video. Smile. It really hurts. Tarong lagi ang video. Oh my God, ang anak ni Janice. Sudah na tuan. Sugba tag karne yan. Ay, ikaw karne. Total, magsipod sa bitaw tas ko. Lanto sa video. Kay you're so beautiful. Kani silang klinto yan. Yung na niya, no? Hmm, kabalo ko.
Liya kong dawat, Kol!
Pinaksiwan. Oh, pinaksiwan.
Merry Christmas!
Pinaskuhan. Mga suki sa bugas ba? Mga suki sa bugas.
Nantang na bigas, be!
Atag bugas.
Ayo ni kay naiplaskuhan.
Ada pitla kabini niya yan.
Dito, street na.
Ari sa mi.
Bebe,
Ang mga suka sa bugas, bugas sa mga ipangtagaan. Ang katong mga loyal.
Ah, <laughs> ano sabi? Ang mga utangan. Oh, mga utangan.
Layo man ni. Kani? Kani?
Ayo!
Ayo! Ayo! Pwede mangutang og unload? Oh. Ah.
Ah, sa man sa, sa man ni?
Pinaskuhan.
Wow, Lord, Lord.
Kay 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 suki man ka naman sa bugas.
Salamat.
Merry Christmas.
Salamat kay ani, salamat.
Salamat, salamat. Merry Christmas.
Yan. Punta na kami. Laka, meron kaming bibigyan na pin- pinaskuhan. Ah.
Kuya, vlog vlog na ka.
Yan, malapit na kami guys. Dito lang.
Kasi pamulakaw.
Ayo! Ano?
Ikaw ra, ikaw rin ko ang duklon tika. Ikaw ano?
Mana naman gud na. Init ayo buludo. Ayo. Ano? Tara, Merry Christmas.
Thank you. Thank you.
Hello. <laughs>